May kumagat din sa atin mga idol. Lumalaban mga idol, lumalaban, lumalaban. Sana hindi makawala. Maliit lang to. Medyo pwede na rin. Oh, lumalaban. Huwag ka nang lumaban. Aba naman. Aba naman. Kaya. Mga isda kaya ito mga idol. Malayo pa mga idol, malayo pa. Hindi ko pa makita. Bah, lumalaban, lumalaban, lumalaban mga idol, lumalaban. <laughs> Ay. Alay, alay. Alay. Ang lay, huwag ka nang lumaban. Oh, lumalaban, lumalaban, lumalaban. Hindi, malapit na, malapit na mga idol, malapit na, malapit na. Sana wag makawala. Baka dito naka, ano. Sana lahat ng hook luma, kumagat.
Mm-hmm. Dito na, dito na, dito na. Yan, okay, sige, sige. Ayun, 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 oy, sige. Dito ka na, sumabay ka na. Oho. Aba, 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 lumalaban pa, lumalaban, lumalaban. Eh, lumalayo pa. Dito ka na, dito ka na, dito ka na, dito ka na. Sana, nasaan na, nasaan na. Ayun, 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 ayun. Oh. Ayan, okay. Naiahon din natin mga idol. Naiahon din natin mga idol. Ah, wala siyang kawala mga idol. Oh, aba, ay muntik na. <laughs> Idol, oh, muntik na. Uy, nakawala na tuloy. Uy, natanggal na. Buti na lang sumabit. Uy, nakatanggal na nga. Paktay tayo dyan. <laughs> Ay, nakaw. Nakawala pa. Buti na lang sumabit dito na sa tabi. Okay, first catch mga idol. Buti na lang, dito na lang na sumabit. Uh, okay. Meron na tayong huling isa. Hmm. Yan, okay. Welcome back sa aking YouTube channel mga kaimpanta. Ito nga pala ang ating huli. Banlog. Maliit lang siguro ito, mga wala pang kalahating kilo. At ang kanyang na ang nakahuli sa kanya ito, ang uh, The Burking two thousand series na merong line na Rekemaru six L B at meron siyang fifteen grams na metal jig. Alright. Fish on. Ay, maliit lang to. Hop. Huwag ka makakawala. Fish on. Yan, dito ka na, dito ka na, dito ka na. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Oh, ay, sinaksik pa. Ayun. Lapu-lapu. Hahaha. Lapu-lapu. Lapu-lapu, sinakmal. Sinakmal ang lapu-lapu. Alright. Oh. Mm-hmm. one zero. Mm. Good size. Down rig. Good size. Oh, ay lunok. Walang kawala naman.
Nako. Oh, huwag kang papalag. Mm. Ah, ah. Yun, oh, ay nilunok pala. Sa loob. Patay tayo dyan. Hmm. Ouch. Tangina. Natusok pa ako ah. Natusok pa ako. Sakto naman tapong ko eh. Pumiglas. Mm, mm, mm. Huwag ka na pumiglas pa. Lalaban ka pa eh. Ali sa kanya, kanyang nilunok ang kalahati. Okay, yo, huy, huy, huli ka, dudong. Ah, maliit. Pwede na. Hmm. Aba, <laughs> eh, maliit na. Maliit lang. Anong tawag dito ah? Ah, okay, two zero. Yan, okay. Ah, ano ba tawag dito sa isdang ito? Um, kwakwa. Kwakwa pala ang tawag dito. Kwakwa. Kwakwa. Ayun, natanggal na rin. Ayun. Ah, pumiglas niya, natanggal din siya. Kwakwa. Okay. Eh, nakapagpakakagat tayo mga kaibigan. Huwag kang bibitaw, baby. Huwag kang bibitaw, baby. Nakapagpakagat din tayo mga kaibigan. Dito lang pala. Wala, pero hindi ito ganong kalakihan mga kaibigan. Dahil walang ganong ano eh. Walang ganong laban. Pero pwede na ito. Yup, hop, hop, hop. Ayan na, ayan na. Uy, lapu-lapong maliit. Yari kang lapu-lapo ka. Lapu-lapo. Okay, nasa ang ating gunting?
Yan, okay mga kaibigan, oh. Oh, wala siyang kawala. <laughs> Alright. Huli. Hindi nga lang kalakihan. Oh, ay wala siyang kakawala-kawala naman, oh. Dali-dali. Kanina pa ito humahabol eh. Kanina pa.